Hello mga ka-J P! Welcome back to our channel. Ngayon pag-uusapan natin kung paano tayo makakautang gamit ang GCash o kung paano natin magamit ang GLoan. Ano nga ba ang GLoan? Ang GLoan ay isang feature ni GCash kung saan ang GCash ay nagpapautang sa mga users nito. Pero sino-sino nga ba ang pwedeng makautang sa GCash? Ifa-flash ko dito sa screen kung ano yung mga requirements para tayo ay maging eligible sa paggamit ng GLoan. At ito na nga ano mga ka-J P, ito na yung mga GLoan requirements natin. Para makagamit tayo ng GLoan, kailangan tayo ay twenty-one to sixty-five years old, Filipino citizen, mayroong fully verified na GCash account, at dapat panatilihin ang good credit record kay GCash at walang mga fraudulent transactions. So kung tayo ay pasok naman sa criteria, tayo ay makakagamit na ng GLoan. Pero magkano nga ba yung pwede nating i-loan? Depende pa rin yan sa ating GScore. Ipapakita ko naman sa inyo ngayon kung paano natin mache-check yung ating GScore. Pupunta ulit tayo sa ating GCash app. At dito nga sa ating GCash app, i-click lang natin yung profile. Dito sa may profile, click natin yung GScore. At makikita nga natin na ang ating GScore ay seven hundred twenty-five. Nakalagay rin dito yung iba't ibang paraan para mapataas natin yung GScore tulad ng send, pay, borrow, grow, enjoy, and insure. So ano bang ibig sabihin ng mga yan? Ibig lang sabihin yan, dapat lagi natin ginagamit yung ating GCash. Yung loan amount kasi na i-offer ni GCash, nakadepende yan sa GScore. Kung mas mataas yung ating GScore, mas mataas din yung i-offer ni GCash na pwede nating mai-loan. So ngayon ay back na nga tayo dito sa ating home. Papakita ko naman sa inyo ngayon kung paano gamitin yung GLoan. Punta lang kayo dito sa Borrow. At iselect ninyo yung GLoan. At pagka-click ninyo ng GLoan, makikita ninyo yung amount na pwede ninyong mahiram kay GCash. Yung sa akin, pwede ako makahiram up to twenty-five thousand pesos. Pero iba-iba pa rin yan mga ka-J P. Yung iba hanggang five thousand pesos lang yung pwede nilang hiramin, yung iba naman ten thousand, at yung iba mas mataas pa, depende sa GScore. Nakalagay din dito kung gaano katagal yung inyong pagbabayad o yung terms. Nakalagay dito six to twelve months siya payable at ang average interest niya every month ay two point nine nine percent o halos three percent. Mayroon ding processing fee na three percent. Ibig sabihin, hindi natin buong makukuha yung inutang natin kay GCash kasi mayroon pang processing fee na three percent. Yan yung ibabawas nila sa ating niloloan. At pwede pa nating i-scroll dito, may mga makikita pa tayong, ah, informations or mga articles. Ngayon na na-review na natin yung mga details na yan, click na natin yung Get Started para tayo ay makapag-loan na.
At ito na nga, makikita na natin yung step by step na kailangan nating fill upan kapag tayo ay mag-a-apply ng loan. Halimbawa, gusto ko mag-loan ng ten thousand pesos. In-enter ko na. At dito sa may step two, seselect tayo ng installment plan. Walang options dito, naka-automatic naman siya. Nakalagay na dito yung terms natin at kung magkano yung babayaran natin per month, which is one thousand four hundred pesos na kailangan nating mabayaran sa loob ng nine months. So, ang interest rate nito ay two point eight nine percent per month. Ngayon, punta na tayo sa step three. Magse-select naman tayo dito ng loan purpose. Bakit nga ba tayo nangutang? May iba't ibang options dito. Pero yung sa akin kasi ay general expenses or other. So, ito yung pipiliin ko. And for the summary, nakalagay na dito yung loan amount, which is ten thousand at yung processing fee na three hundred. So, ang matatanggap natin ay nine thousand seven hundred pesos. Ngayon, click na natin yung Get This Loan. Dito, i-review na natin yung personal information natin. Naka-automatic na yan. Nakalagay yung ating full name, birthday, nationality, mobile number, email, address, source of fund, at yung nature ng ating work. Once ma-review natin yan, i-click na natin yung next. Pagka-click natin ng next, meron pa tayong fill upan na form. Ito yung mga other personal details natin. I-scroll natin. Kailangan din nating ilagay yung emergency contact natin. So ngayon mag-fill up lang ako mga ka-J P, ano? At ngayon nga mga ka-J P, tapos na ako mag-fill up ng mga other information. So i-click na natin yung next. Pagkatapos natin ma-click yung next, ay bibigyan tayo ng chance ni GCash na i-review yung ating GLoan applications. Pag na-review na natin at sigurado tayo na tama na yung mga detalye na nailagay natin, i-click na natin itong box sa baba. Then click submit. Ayan, once maklik na natin yung submit, makikita natin yung buong detalye ng ating niloloan. So again, ang principal amount ay ten thousand dahil yan yung niloloan natin. Ang interest kada buwan ay two point eight nine percent at kailangan natin yung bayaran ng one thousand four hundred per month for nine months. Tapos yung processing fee, tulad ng pinakita kanina, ay three hundred pesos. At ang start ng pagbabayad natin o payment due ay next month, which is October seven kasi September ngayon. So once ma-review natin yan, i-click natin yung mga boxes dito sa baba. And then click ulit natin yung continue. Ngayon makikita natin yung you are about to receive nine thousand seven hundred using GLoan. Click na natin yung confirm. Once maklik natin yung confirm, si GCash ay magpapadala ng six-digit authentication code sa ating mobile number. Pag nagpadala na sila, i-enter lamang natin yung code dito sa mga boxes.
Ayan, nagpadala na nga ng O T P. I-enter ko na lamang yan mamaya at pagkatapos ay i-click yung submit. Ngayon, ang tanong mga ka-J P, gaano nga ba katagal yung pag-process ni GCash at kailan natin matatanggap yung ating niloloan? Mabilis lang naman, uh, within minutes lang naman magsisend na si GCash ng notification na natanggap na natin yung ating niloloan na amount. Pero minsan umaabot ng twenty-four hours o kaya naman ay forty-eight hours kasi sinisiguro ni GCash na tama yung mga information na nilagay natin doon at kanila pang vina-validate. And again mga ka-J P, munting paalala lamang na kapag tayo ay nangutang, kailangan din natin itong bayaran para tayo ay mayroong maayos na credit record kay GCash at maaari pa tayong mangutang sa susunod. Yun lamang po mga ka-J P. Kung nagustuhan ninyo ang tutorial na ito, huwag kalimutang mag-subscribe, like, hit the notification bell at i-share ang videos na ito at para updated na rin kayo sa mga latest tutorial videos. Have a great day!